Ito ay isang malaking mundo sa labas. Marami tungkol dito ang hindi mo makokontrol, ang stock market, trade wars, at military wars. Masakit kapag nakakaramdam ka ng matinding emosyon sa mga bagay na hindi mo na mababago. Ngunit ano ang maaari mong baguhin? Maaari mong baguhin ang iyong sarili. Maaari mong baguhin ang iyong mga aksyon at reaksyon, ang iyong mga gawi, ang iyong mindset, at ang daan-daang bagay na nasa iyong direktang kontrol. At hindi lang iyon, sa buong mundo, maimpluwensyahan mo rin ang mga bagay gamit ang iyong pera, iyong suporta, iyong dugo, pawis, at luha. Ngunit kailangan mong maging matalino tungkol dito. Kailangan mong gawin ito ng tama sa pamamagitan na ng pagtutok sa kung ano ang maaari mong baguhin. Ang paksa ng aming video ngayon, gamit ang sinaunang Stoic na karunungan, ay ipapakita namin sa iyo ang walong makapangyarihang diskarte upang mabawi ang kontrol sa iyong isipan at sa iyong buhay. Kung gusto mo ang nakatutok na buhay, narito ang aming mapa ng daan para makarating ka doon. Ang unang punto, pag-uusapan natin ang tungkol sa dichotomy ng kontrol at kung paano ihinto ang pag-aaksaya ng iyong oras sa mga bagay na hindi mo mababago. Ikalawang punto, pag-uusapan natin ang tungkol sa pagdudulot ng epektibong pagbabago dahil mayroon kang higit na kapangyarihan kaysa sa iyong iniisip. Ikatlong punto, tatalakayin natin ang pananaw mula sa itaas tungkol sa pagkakaroon ng pananaw sa pamamagitan ng pag-zoom out upang makita ang balanseng butas. Ikaapat na punto, pag-uusapan natin kung paano ang balakid ay ang paraan. Ang bagay na humaharang sa iyo ay talagang nagtuturo sa iyo patungo sa paglago. Ikalimang punto, pag-uusapan natin ang tungkol sa negatibong visualization, ang counterintuitive na kapangyarihan ng pag-iisip kung ano ang maaaring magkamali upang protektahan ang iyong sarili. Ika-anim na punto, pag-uusapan natin ang memento mori, ang pag-alala na ikaw ay mamamatay, hindi para maging morbid, kundi para mas mabuhay. Ikapitong punto, pag-uusapan natin ang tungkol sa boluntaryong kakulangan sa ginhawa, ang pagpili ng pinaka hindi komportable na bagay na makakagawa ng pagbabago at pagkatapos ay gawin ito. Pangwalong punto, para masulit ang pagtutok, ipapaliwanag namin ang diskarte sa paggawa ng listahan at kung paano ito gamitin para sa iyong kalamangan. Ngunit, ang lahat ay nagsisimula sa aming unang punto, Kung ang alinman sa mga ito ay gagana, dapat kang tumuon sa kung ano ang maaari mong talagang baguhin. Dahil sa ngayon, nag-aaksaya ka ng mahalagang emosyonal na enerhiya sa mga bagay na hindi mo maiimpluwensyahan sa makabuluhang paraan. At iyon ay magpapahirap sa iyo dahil hindi mo makokontrol ang pagbagsak ng ekonomiya. Hindi mo makokontrol ang iyong mga kapitbahay na tumatahol na aso o ang pagbabago ng klima o kung kinansela ng Netflix ang iyong paboritong palabas. Ngunit ang mga bagay na maaari mong kontrolin, ang iyong mga reaksyon, ang iyong mga gawi, ang iyong atensyon, ang iyong pagsisikap, ang paraan ng pagbibigay kahulugan sa mga kaganapan, ang kahulugan na itinalaga mo sa kung ano ang mangyayari, ang mga hangganan na iyong itinakda, ang mga pag-uusap na iyong sinisimulan. Ito ang mga bagay na maaari mong gawin at mahalaga ang mga ito. Sa kasamaang palad, karamihan sa mga tao ay gumugugol ng mga taon ng paghihirap sa mga bagay na hindi nila maabot. Kaya, paano tayo makakatakas sa bitag na ito? Ginagawa natin ito sa pamamagitan ng pagtanggap sa brutal na katotohanang ito. Ang ating saklaw ng impluwensya ay maliit kumpara sa universo ng mga bagay na pinapahalagahan natin. Kapag tinanggap mo ito, tanggapin mo talaga, nararamdaman mo ang kalayaan. Kapag ang mga tao ay huminto sa pagkapagod sa kanilang sarili, sa pakikipaglaban sa mga hindi mapanalunang laban, mayroon silang lakas para sa mga labanan na mahalaga, ang mga kung saan ang kanilang mga aksyon ay nagdudulot ng kapansin-pansing pagkakaiba. Ang iyong trabaho ay hindi upang kontrolin ang hindi nakokontrol dahil hindi mo magagawa. Ang iyong trabaho ay ituon ang iyong may hangganang enerhiya sa kung ano ang maaari mong aktwal na baguhin at upang isagawa ang sinaunang sining ng pagpapaalam sa lahat ng iba pa. Mukhang simple, hindi ba? Hindi naman. Walang ganap na gumagawa nito, ngunit maaari mong subukan at maaari kang maging mas mahusay at patuloy na subukan at patuloy na matuto at sa huli ay magsisimula kang tumuon sa kung ano ang mahalaga. Ang ating ikalawang punto ay nauugnay ang mabuting balita na kasama ng katotohanang ito. Ang aming pangalawang punto ay marami kang makokontrol. Karamihan sa mga tao ay natigil sa maling binary na ito.
Alinman sila ay lubos na walang kapangyarihan o kailangan nila ng kumpletong kontrol. Kalokohan yan. Ang katotohanan ay mas magulo at mas kahanga-hanga. Mayroon kang napakalaking kapasidad na lumikha ng pagbabago, hindi lang kung saan ka tumitingin. Kapag ang mga tao ay nakatuon sa pagbabago ng mga bagay na lampas sa kanilang kontrol, sinasayang nila ang kanilang kapangyarihan. Samantala, ang kanilang tunay na impluensya, ang kanilang tunay na kapangyarihan ay hindi pa nagagamit, nag-iipon ng alikabok. Ang iyong tunay na kapangyarihan ay nakasalalay sa iyong pare-parehong sinasadyang mga aksyon, iyong maalahaning mga tugon, iyong mga madiskarteng pagpili, iyong hindi natitinag na pagtitiyaga. Karamihan sa mga tao ay naiintindihan ito sa intelektual na paraan, ngunit nabigo ito sa pagsasanay. Tumalbog sila sa pagitan ng pagbibitiw, wala akong ginagawang mahalaga at mahiwagang pag-iisip. Kung mag-alala ako, baka magbago ang mga bagay. Narito ang hindi komportableng katotohanan. Ang mabisang pagbabago ay nangangailangan ng pamamaraan, patuloy na pagsisikap sa mga lugar kung saan ang iyong mga aksyon ay lumalabas. Nangangahulugan ito ng pag-abandona sa mapang-akit na pantasya na maaari mong kontrolin ang lahat at sa halip ay i-channel ang iyong enerhiya sa mga lugar kung saan ito mahalaga. Tingnan ang sinumang lumikha ng makabuluhang pagbabago. Hindi sila nag-aksaya ng enerhiya sa pagluha kung ano ang hindi nila maiimpluwensyahan. Natukoy nila ng eksakto kung saan sila maaaring maglapat ng presyon at pagkatapos ay itinulak ng walang humpay, madiskarteng at may ganap na pagtuon. Kaya, itigil ang pagkapagod sa iyong sarili sa pagsisikap na ilipat ang mga bagay na hindi natitinag. Hanapin ang mga lever na talagang tumutugon sa iyong pagpindot at hilahin ang mga ito gamit ang lahat ng mayroon ka. Ang aming susunod na punto ay bumubuo sa huling isa. Upang lumikha ng pagbabago, kailangan mong makita ang kabuuan. Ang aming ikatlong punto ay maging handa na mag-zoom out upang mapanatili ang balanse at magawa ang iyong pinakamahalagang gawain. Kung wala ka doon, kadalasan ay nahuhuli ka na naman sa minutiya. Ang email na nakasakit sa iyo, ang promosyon na nakuha ng ibang tao, ang paraan ng pag-crack ng iyong boses sa presentasyon. Madaling palakihin ang mga detalyeng ito hanggang sa mapuno ng mga ito ang iyong buong emosyonal na tanawin. Ganito ang nangyayari kapag natigil tayo sa tunnel vision.
Gumagawa tayo ng mga bundok mula sa mga burol ng nunal habang tuluyang nawawala sa paningin ang mga aktwal na bundok sa ating paligid. Alam ng mga Stoic ang panlunas. Sinanay nila ang tinatawag ni Marcus Aurelius na view mula sa itaas. Mentally zoom out upang makita ang iyong buhay, ang iyong mga problema, lahat mula sa isang mas malaking pananaw. Kaya sa sarili mong buhay, mag-ingat ka. Oo, may mga paghihirap, ngunit mayroon ding mga positibo. Meron kang kasaysayan ng trabaho na maaari mong gamitin upang makakuha ng katulad na trabaho kung mag-apply ka para sa isa. Mayroon kang edukasyon, propesyonal na mga kaibigan mula sa nakaraan, marahil kahit na ilang mga ideya tungkol sa kung paano kumita ng pera. Baka may ipon ka, kahit bahay. Ang lahat ng ito ay bahagi rin ng iyong buhay. Ito ang mga positibong nagbabalanse sa mga negatibo. Dapat mabilang din sila. Kung hindi ka kailanman mag-zoom out, maaari mong mabuhay ang iyong buong buhay na nakatutok sa pang-araw-araw na pangangati. Nakikita ang mga slight at maliliit na hangin. Ang makikita mo lang ay mga agarang alalahanin. Hindi nakakagulat na ang mga tao ay nakakaramdam ng pagkabalisa. Kung walang pananaw, kahit na ang mga maliliit na pag-urong ay nakakaramdam ng apocalyptic. Kapag nilinang mo ang tanawin mula sa itaas, makikita mo hindi lamang ang iyong mga problema, kundi ang magkakaugnay na kabuuan, kasama na ang magagandang bahagi. Nakikilala mo ang mga pattern, naiintindihan mo na ang pagdurusa ay pangkalahatan. Naiintindihan mo kung gaano talaga pansamantala ang lahat. Sa susunod na mabigla ka, subukan ito. Ipikit mo ang iyong mga mata. Isipin ang iyong sarili na bumangon. Tingnan ang iyong mga problema na lumiliit. Pansinin kung paano nagbabago ang iyong pananaw kapag bumalik ka sa Earth. Dalhin ang karunungan na ito sa iyo. Ang balanseng kabuuan ay naghihintay sa iyong paunawa. Kaya't tumingin at isaalang-alang ang lahat ng mayroon ka at ang maraming positibong posibilidad. At gayunpaman, para sa lahat, ang Stoicism ay tungkol din sa pagiging totoo. Minsan sa buhay na ito ay haharap ka sa mga hadlang at dinadala tayo nito sa ating ikaapat na punto. Ang balakid ay ang isang daan. Yakapin ang humaharang sa iyo. Sinabi ito ni Marcus Aurelius, ang dakilang pilosopo ng Stoic at emperador ng Roma.
I-unpack natin ito. Nangangahulugan ito na ang mga hadlang ay nagpapakita ng mga pagkakataon na maaari nating makaligtaan. Pinipilit tayong bumuo ng mga bagong kasanayan at lakas, subukan at pinuhin ang ating pagkatao at madalas na ipinapakita sa atin ang tamang direksyon sa pamamagitan ng paglaban. Kaya't ang bagay na ibinabagsak mo ang iyong ulo laban, tingnan mo muli, tingnan mo talaga. Dahil ang nakikita mo bilang isang hadlang sa kalsada ay talagang isang signpost na direktang tumuturo patungo sa iyong paglaki. Kapag ang karamihan sa mga tao ay tumama sa mga hadlang, sila ay umatras. Nagrereklamo sila. Napagpasyahan nila na ang universo ay nakikipagsabwatan laban sa kanila. Ito ay kalokohan. Ang balakid ay hindi patunay na dapat mong ihinto. Ito ay isang ilaw sa eksaktong lugar na kailangan mong ituon ang iyong pansin. Isipin kung paano tayo nagtatayo ng pisikal na lakas. Nabubuo lamang ang mga kalamnan kapag nakatagpo sila ng pagtutol. Walang pagtutol, walang paglago. Ang iyong mga hadlang sa buhay ay gumagana ng eksakto sa parehong paraan. Ang mga ito ay pagsasanay sa paglaban para sa iyong karakter, iyong pagkamalikhain, iyong katatagan. Kung ang iyong karera ay huminto, iyon ang impormasyon tungkol sa kung saan ang iyong mga kasanayan ay nangangailangan ng pag-unlad. Ang mga problema sa relasyon, tiyak na ipinapakita nila kung aling mga emosyonal na lugar ang nangangailangan ng pagpapalakas. Ang mga problema sa kalusugan ay nagbibigay liwanag sa mga eksaktong paraan kung paano mo napabayaan ang mga pangangailangan ng iyong katawan. Ang balakid ay hindi isang kosmikong aksidente, isa itong guro na dapat mong pakinggan, basta alamin na ang pagbabago ay maaaring hindi madali. At dinadala tayo nito sa ating ikalimang punto. Alam mo na ang mga paghihirap ay naghihintay, kaya't bagamat ito ay parang kabalintunaan upang gawing mas madali ang buhay, subukang isipin ang mga paghihirap na maaari mong harapin. Alam kong kakaiba. Sinabihan ka sa iyong buong buhay na mag-isip ng positibo at mailarawan ang tagumpay, pero tingnan mo kung saan ka niya nakuha, paulit-ulit kang nabulag kapag nagkawatak-watak.
Kaya bakit hindi subukan ang ibang bagay? Ang mga Stoics ay may kakaibang paraan. Tinawag nila itong premeditatio malorum, ang premeditation of evils. Sinadya nilang nag-imagine ng mga pinakamasamang senaryo, hindi para ipakita ang mga ito, kundi para paghandaan ang mga ito. Karamihan sa mga tao ay umiiwas sa pag-iisip tungkol sa mga potensyal na sakuna dahil hindi ito komportable. Sila ay naniniwala sa pamahiin na ang pag-iisip ng isang bagay na masama ay maaaring mangyari sa anumang paraan. Ngunit ito ang nagtakda sa amin para sa isang haka-haka na mundo kung saan walang masamang mangyayari. Tanging ang mga magagandang bagay na hinahangad natin ay nangyayari. Ang problema, siyempre, ay hindi iyon katotohanan. Hindi kinokontrol ng iyong mga saloobin ang panlabas na katotohanan, ngunit ganap nilang kinokontrol kung paano ka tumugon dito. Subukan ito. Kunin ang anumang pinahahalagahan mo, ang iyong trabaho, ang iyong relasyon, ang iyong kalusugan, ang iyong tahanan, at malinaw na isipin na mawawala ito. Pakiramdam talaga. Ano kaya ang magiging unang araw, ang unang linggo? Paano mo ito haharapin? Ang pagsasanay na ito ay nagpapaliwanag. Tinatanggal nito ang maling akala na ang mayroon ka ay garantisadong. Ito ay nagpapaalala sa iyo na ang lahat ng bagay sa iyong buhay ay epektibong hiniram mula sa universo, kabilang ang iyong mismong buhay. Kapag regular mong nakikita ang mga potensyal na pagkalugi at paghihirap, ang mga magagandang bagay ay magsisimulang mangyari. Una, bumuo ka ng mga contingency plan na magpapatibay sa iyo. Pangalawa, pinahahalagahan mo kung ano ang mayroon ka sa kasalukuyan ng may higit na intensidad. Pangatlo, natuklasan mo na kahit na ang iyong pinakamatinding takot, kapag direktang nahaharap, ay nawawala ng malaking kapangyarihan sa iyo. Ang pinaka-bulletproof na mga tao ay hindi ang mga umiiwas sa mga negatibong pag-iisip. Sila ang nakatitig sa kanilang mga pinakamasamang sitwasyon at nagsabing, kahit ito, kaya kong mabuhay. Sa susunod na pag-aalala tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari, huwag itulak ito palayo. Suriin itong maigi. Tanungin ang iyong sarili, ano ang gagawin ko kung nangyari ito? Dinadala tayo nito sa iyong ikalawang punto. Ito ang sandali ng aking alalahanin ang kamatayan upang ikaw ay tunay na mabuhay. Karamihan sa mga tao ay kumikilos na parang mayroon kang walang limitasyong oras. Gumising ka na, Ang iyong oras ay nauubos. Tulad ng itinuro ng mga Stoic, maraming kamatayan na iyong kinatatakutan ay nangyari na para sa iyo. Ang mga nakaraang dekada ng iyong buhay ay patay sa isang kahulugan. Patay at wala na. Nabuhay mo sila, hindi na sila babalik. Kung iniisip mo na ang kamatayan ay hindi nangyayari sa isang gabi, ngunit bilang pagdating sa mga bahagi, bahagi ng kamatayan na iyong bahagi ay dumating na. Ang mga Stoic ay nagsagawa ng memento mori. Tanda na madalas kang mamamatay. Naglagay sila ng mga bungo sa kanilang mga mesa. Inilarawan nila ang kanilang pagkamatay araw-araw. Palagi nilang pinaalalahanan ang kanilang sarili ng igsi ng buhay. Karamihan sa mga tao ay nagpapanggap na sila ay mabubuhay magpakailanman. Nag-aaksaya sila ng mga dekada sa mga bagay na walang kwenta, sa pag-aakalang may walang katapusang oras para makuha ang ginagawa. Hindi ka mapoprotektahan ng sadyang kamangmangan na ito. At sa totoo lang, may mas magandang paraan. Ang pagharap sa iyong mortalidad ay makapagpapasigla sa iyo. Tinatanggal nito ang lahat ng mababaw at pinipilit kang umasa sa kung ano ang tunay na mahalaga. Mag-aaksaya ka ba ng isa pang minuto sa maliliit na sama ng loob? Kung alam mong may isang taon ka pa, mananatili ka ba sa isang soul-crushing job? Patuloy mo bang ipagpaliban ang pag-uusap, ang pagbabago ng buhay, ang paglundag? Kaya subukan ang radikal na pagbabagong ito. Mabuhay araw-araw na parang namatay ka at nabigyan ng isa pang pagkakataon na maranasan ito. Pakiramdam ang himala ng iyong mga baga na napuno ng hangin. Tingnan ang pambihirang kagandahan sa mga ordinaryong sandali. Ngayong alam mong limitado ang iyong oras, ano ang gagawin mo dito na humahantong sa amin sa aming ikapitong punto upang mapakinabangan ang halaga ng iyong oras? Yakapin ang paghihirap sa pamamagitan ng pagpili. Sa modernong mundo, lahat ay nagtutok sa paggawa ng mga comfort fortress, mga tahanan na kinokontrol ang temperatura, on-demand na entertainment, at mga pagkain na inihahatid sa isang gripo. At pagkatapos nagtataka tayo kung bakit tayo nadudurog kapag dumating ang tunay na kahirapan.
Ang mga sinaunang Stoics ay mga mental na atleta na walang humpay na nagsanay sa pamamagitan ng boluntaryong kakulangan sa ginhawa. Hindi nila hinintay na dumating ang kahirapan nang hindi inanyayahan. Nagbigay sila ng mga formal na imbitasyon at tinatanggap ito sa kanilang harapan. Ito ang kabaligtaran ng karaniwang relasyon ng tao sa kakulangan sa ginhawa. Sistematikong inalis nila ang bawat pagkakataong magsanay sa pagtitiis sa kahirapan at pagkatapos ay nakakaranas sila ng pagkabulag kapag dumating ang mga hindi maiiwasang hamon. Ang boluntaryong kakulangan sa ginhawa ay ganap na binabaligtad ang salaysay na ito. Sinasabi nito, pipiliin ko ang paghihirap sa aking mga termino bago ako piliin ito sa mga tuntunin nito. Ito ay natutulog sa sahig paminsan-minsan upang paalalahanan ang iyong sarili na hindi mo kailangan ng luho upang makapagpahinga. Pag-aayuno upang matuklasan ang gutom ay hindi isang emergency. Ito ay pag-eehersisyo sa masamang panahon upang patunayan sa iyong sarili na maaari kang maging hindi komportable at gumagana pa rin ng maayos. Ngunit, ang pinakamahalagang bahagi nito ay ang pagbaling ng iyong pansin sa kung saan karaniwang ayaw nitong pumunta. Sa mga bagay na kailangan mong gawin, ngunit ipinagpaliban, kaya tingnan mo doon. Tingnan kung ano ang hindi mo gustong gawin, ngunit kailangan mong gawin, at pagkatapos ay gawin ito. Kapag sinadya mong maging hindi komportable, kapag pinili mo ang pinakamahirap na makabuluhang bagay at ginawa mo pa rin ito, may mangyayaring pagbabago. Nalaman mong magagawa mo ang iyong kinatatakutan at agad na ihinto ang pagiging stress nito. Ito ang ginagawa ng mga taong may kakayahan. Hindi sila ang mga nakaharap sa kakaunting hamon. Sila ang mga kusang loob na sumailalim sa kanilang sarili sa hindi mabilang na maliliit na paghihirap na bumubuo ng isang hindi matitinag na pagtitiwala sa kanilang kakayahang magtiis. At pagkatapos, ginawa nila ang mga bagay na hindi nila gustong gawin at nag-vault sa itaas dahil dito. Ngunit paano mo ito pinagsama-sama? Dinadala tayo nito sa ating ikawalo at huling punto upang masulit ang iyong kakayahang tumuon, gumawa ng mga listahan. Ang karaniwang isip ay isang buhawi ng nakikipagkumpetensyang mga prioridad at mga ideyang half-formed. Marahil ay tinatapos mo ang bawat araw na iniisip kung saan nagpunta ang mga oras, inilibing sa ilalim ng bigat ng mga hindi natapos na gawain. At gayon paman, nilalabanan mo ang pinakasimpleng solusyon sa lahat, ang paggawa ng isang listahan.
Maaari mong isipin na ang mga listahan ay basic, boring, o kaya'y sa tingin mo'y hindi ito para sa iyo. O baka naman ginagawa mo ang mga ito at abandonahin, lumilikha ng mga bago, bawat linggo, na nagiging maalikabok bago pa itapon. Nandito ako para sabihin sa iyo na ito ay isang pagkakamali. Hindi mo kinikilala ang paggawa ng listahan bilang pinakamalakas na tool dahil ang iyong utak ay isang kamangha-manghang tagalikha ng ideya. Ngunit isang masamang sistema ng imbakan. Ang utak ay hindi kailanman idinisenyo upang hawakan ang isang buong buhay na halaga ng mga pangako. Ang isang listahan ay isang madiskarteng psikolohikal na interbensyon, isang paraan ng panlilinlang sa iyong nakakagambalang utak upang mapanatili ang patuloy na pagtutok. Ito ay kung paano mo isasalin ang panandaliang intensyon sa konkretong katotohanan. Nais ng isip ang istruktura, ang iyong mga intensyon ay nais ng pangako. Kailangang makumpleto ang iyong mga proyekto. Ang hamak na listahan ay ang sagot sa lahat ng tatlo. Magsimula lamang sa isang listahan. Gawing madaling makita at suriin ito araw-araw. Piliin kung ano ang nangyayari dito ng may pag-iingat. Markahan kung ano ang pinakamahalaga. Pagkatapos ay simulan ang pagpunta sa listahan. Ganun lang kadali. At pareho itong epektibo. Ang mga taong gumagawa ng mga listahan ay mas nakatutok at mas nakakagawa. Kaya magsimula ngayon at panoorin ang mga resulta na nagsisimulang dumaloy. Ang iyong hinaharap na sarili ay magpapasalamat sa iyo. At kasama niyan, para kunin ito mula sa itaas, mayroon kang walong makapangyarihang pamamaraan upang mabawi ang kontrol sa iyong isip at sa iyong buhay. Tumfocus sa kung ano talaga ang maaari mong baguhin. Kilalanin ang iyong kapangyarihang lumikha ng pagbabago. Subukan ang view mula sa itaas upang makakuha ng pananaw. Tingnan ang mga hadlang bilang isang daan at labing dalawa. Magsanay ng negatibong visualization upang makapaghanda. Alalahanin ang kamatayan upang tunay na mabuhay. Yakapin ang boluntaryong kakulangan sa ginhawa. Gumawa ng mga listahan para mas makapag-focus. Kaya, sa konklusyon, magsimula sa pagtanggap ng kung ano ang maaari mong kontrolin at hindi makontrol. I-channel ang iyong enerhiya kung saan ito tunay na mahalaga. Panghuli, huwag sayangin ang iyong limitadong oras sa mga bagay na lampas sa iyong impluensya.
Magsimula sa isang pamamaraan lamang ngayon. Tingnan kung ano ang pakiramdam, pagkatapos ay buuin ito ng paisa-isa at manatili sa amin habang patuloy naming ginagawa ang mga konseptong ito sa mga susunod na video. Sa aming susunod na video, ibabahagi namin ang mas sinaunang Stoic na karunungan upang makatulong sa iyong mga pang-araw-araw na pakikibaka. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang mga notification para makasali sa aming matatag na komunidad. Ang iyong mga komento ay nakakatulong sa iba na mahanap ang mga tool na ito kapag kailangan nila ang mga ito. Hanggang sa susunod, tandaan ang sinabi ni Marcus Aurelius, mayroon kang kapangyarihan sa iyong isip, hindi sa labas ng mga kaganapan. Matanto ito at makakahanap ka ng lakas. Nasa sa iyo na magsanay ng matatag na karunungan at gamitin ang iyong pagtuon upang bumuo ng pinakamahusay na buhay na maaari mong gawin. Kaya lumabas ka doon at gawin mo.